Ano mo si, si Jairo, iniwan yung pinagkainan niya.
Yan po yung mga fry natin. Yan.
Ikaw na magsara.
Yan na po yung mga fry. Medyo seven days na din sila ngayon. Yan, one week na yan. So, ito po yung bantay ko yan. Yan, bantay ko po yan ng ating mga fry guppy.
Ah! Ang ganda ka mo ng moon!
Balik ulit ako kala Lola.
Hmm.
Gan Mama, ang ganda ka mo ng moon!
Yay!
Mama, ang ganda ka mo ng moon. Nakita ko. Ha, ano siya, parang half moon.
Oh, iyan mo yan, nak. Hoy.
Tapos, tapos yung ganun, nakikita ko pa rin siya. Nasa madilim na siya, parang solar eclipse nga po.
Pakitak, tak, ano, nak, nak, oy, anak, oy, anak, makinig ka sa akin.
Ayan yung platinum natin na uh, short body.
Yung, ano mo, takpan mo.
Platinum guppy short body.
Doon mo ilagay yung tira mo, tapos itakpan mo.
Ayan.
Okay.
Ayan.
Ito, lalagay ko.
Marami na po dyang mga mamis. Ayan.
Papa, pera ako.
Marami ng mami dyan. Ayan, meron tayong tuxedo, orange, uh, snakes.
Ayan pong Molly.
Ayan. Ayan.
Gogo, ang ganda ng kulay ng tsaka yun, oh. Pati ito, ang kakaiba yung kulay. Parang tiger.
Ayan na po sila. Dumadami na po talaga sila.
Pati yun, no. Lahat ang ganda ng kulay, parang mga tiger.
Ayan.
Papa, pera ko cellphone.
Tapos, talagang ano siya. Gusto gusto niya talaga bantayan yung mga fry natin eh. Napakabait talaga ng aking Gabimaru.
Kimura.
Ayan, si Gabimaru yan.
Maruya. <laughs> Ang cute-cute mo naman, bibi. Nakikita ang poknat
Kebis.
Ay, baka kainin.
mo.
Mga kaisda natin dyan.
Ayan po ang mga snakes.
Ayan, ang half moon.
Half moon niyang isa.
Half moon yan.
Ito po ay snakes. Ito po.
Ayan. Ganda niya, no?
At ito pa po ang isang half moon. Pakista. Ayan po.
Ayan, Jai.
Ito po yung dalawang half moon.
Huwag galawin.
One, two, three, four.
K natin.
One, two, let it go.
Hmm.
Finger in my finger, so two, three, four, five. Little you know I get one, two, let it go. This in my finger, so each seven, eight, nine, ten. Let I in and go. Seven, eight, nine, ten. H M P K po yan.
Hmm.
Ito ba ng H M P K kapag sa camera, no? Ito pa.
Hindi tayo na nag-English ka pa pala dito ah.
Ayan po.
Ayan yung female natin na H M P K.
Lalaki yan, no?
Ayan, ready to breed na siya.
Ay, babae pala. <coughs> Ahem.
Ang cute niya talaga sila mo.
Bakit?
Dinaw daw pala yung...
Eh, mukhang may kakainin ka na, ah? Maubos isda namin, ah? Ah?
Ha?
Gabimaru.
Hindi
Makulit na pusa. Ano? <laughs> Nilaulan. <laughs> Bakit? Ba't na gumaganon?
Gusto niya yata daw daw yun yung mga ano isda.
<laughs> Ang cute. <laughs> Ang cute. Bakit si Gabimaru ba gusto niya ulit kainin ng isda? Ah? Maubos isda namin, ah? Gabimaru. Makulit na isda na pusa. <laughs> Uh, uh.